Pero ano yun? Indication na gano'n nakalalim yung ah, hidwaan sa pagitan mo at ni Speaker Martin Romualdez. Ganun nakalalim.
Wala namang personal dito, wala namang family feud kanino man, kung si Bongbong man, si ah, si Liza man, si ah, ah, Speaker, pati si Toby, walang family feud. Ang issue talaga eh politika at prinsipyo na maraming naghihirap sa ating ah, taong bayan. And yet, uh, we may once again see the uh, most corrupt budget in the history of the <laughs> Philippines daw, sabi nung iba. Yung G A A twenty twenty-five, baka maulit na naman ng twenty twenty-six dahil reenacted pa daw.
Mhm.
Naku naman, wag naman sana.
Mhm. Okay ba?
Tuloy-tuloy na naman ang uh, bagyo sa amin. Ang lakas-lakas na naman ng ulan sa Ilocos, malamang sa Central Luzon.
Mhm.
Ayan na naman. Eh, bakit hindi natin tutukan yung mga bagay-bagay na yan, kundi kesa aksayahin lahat ng panahon dito?
Mhm.
Puros politika na lang. Layo-layo pa ng twenty twenty-eight, kadami-dami namang kandidato.
Mhm.